Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagbigay po ng 2 araw or 48 hours para ma-disconnect po or ma-unlink ang online gaming sites sa mga e-wallets like GCash and Maya at iba pa. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ito po ang magandang balita. Kasi sa problema ngayon ng online gambling, e-sabong, e-casino, or ano pang mga laro, or e-bingo, marami po sa ating kababayan ang nalulong sa bisyo. Katulad ganito. Ang problema kasi dito, kahit bata, basta marunong lang gumamit ng gadgets like cellphone, computer, tablet, or ano pa, pwede po makapaglaro ng online gambling. Now, ang mga e-wallets like GCash, Maya at iba pa ay konektado po sa mga online platform. So mas madali po ang transaksyon. Paglagay mo ng load, okay, connected mo na po sa e-wallet mo, pwede ka na makapaglaro, doon lang automatically dinideduct. So ito ay isang malaking hakbang na ginawa ng ating pamahalaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na putulin ang connection o unlink sa online gambling sites para mahirapan na po sila kung makakonect, no, maka ano ng kanilang mga taya at pera. So sana po maging successful po ito, pero may mga agam-agam po tayo na ang mga online websites ay gagawa din ng paraan para masolve to ang itong problema. Tingnan natin ang mga sabi ng mga netizen natin, no? Cash out na agad. Good moves. BSP, paanong GCash? Balikan to after 24 <laughs> hours. Dito rin kumikita ang GCash at mga Maya ng malaki actually, no, sa online gambling. Pero ewan ko lang, no. Kasi ito guys ay malaking dagok sa ating mga kababayan na na-addict sa sugal, no. May isang ang balita, isang babae nalulong daw sa online sabong. Online sabong illegal sa ngayon pero ma-access pa rin. Ang kapital sa isang company ay ginamit niya, no, pang taya at natalo at nahuli siya. Naging estafa pa ang kanyang kaso. Now, ang masasabi ko lang dito, hindi masama ang sugal kung alam mo mag-control. Okay? At pera mo mismo ang gagamitin, hindi pera ng ibang tao. Play with cautious and moderation kung baga. Kasi malaki din tulong nito ang mga online gambling, ang mga legit, kasi nagbabayad po ito ng tax sa ating pamahalaan. Pero iba, marami ding illegal. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam. I love you all.